Kasi halos parehas kami ng mata, pati kulay ng mata. <laughs> Ganun po.
Ano sabi niya sa'yo? Ano sabi niya sa'yo?
Ah, ano naman po, yung uh, nung una, syempre po, ano lang po ako, tahimik lang po. Kasi gusto ko rin po yung ma-impress sa akin yung idol ko.
Tama, tama.
And after po ng Mallari, and yung end party po ng Mallari, nagkaroon po ng pagkakataon na nilapitan po ako ni Sir Piolo. Ang sabi niya po sa akin, kasi po ang, uh, tik- ang pangalan ko po sa TikTok, Peanut. So kilala niya po ako, Peanut.
Oo.
Ayan. And sabi niya sa akin, Peanut, bilib ako sa'yo. Ayun lang, talagang, kaya doon din po ako nagkaroon talaga na magpatuloy sa industriya ng showbiz. Nung sinabi niya ako ni Papa P na, bilib ako sa'yo, Peanut.
Grabe, di ba? Yung nakakatuwa doon yung idol mo na di mo inakala makikilala mo dahil sa layo ng distansya nyo.
Opo.
Eh, biro mo, tadhana ni gumawa ng paraan para maging magkaibigan kayo.
Opo.
Kasi for now, di, hindi ka niya pwede makalimutan, di ba? Pag sinabi si Peanut, malamang kilalang kilala ka ni Papa P.
Kilalang kilala po. <laughs> Ito po, bago lang po yung movie na yan, no? Yung nakasando po kami dalawa.
Ah.
Ayan. Bago lang po yan, yung uh, shoot niyan.
Uh,